Magtanggal na tayo ng ating Christmas tree. Ito yung matrabaho na pagtatanggalin. Pag nagkakabit, nakakatuwa. Ngayon, nakakatamad magtanggal ng Christmas decor. Kayo mga kabayan, nagtanggal na kayo ng ano, Christmas decor nyo. Tapos na yung Pasko, bagong taon. Ngayon, ligpitan naman ng Christmas tree.
What he has a forehead.
Kalbo na daw si Santa, sabi ni Kulit. What happened to Santa?
Yeah, he has a forehead.
Bald head. 11 months ulit tayo magkita, Christmas tree.
Now it's
Natanggal ng ating Lolo Santa. Kita niyo mga kabayan, no, may regalo sa ilalim. Ganito yung ginawa ko para mapakita niyo yung design.
Mommy, can I have your sword? Like,
Binalot ko sa Christmas tree.
Twice, twice.
Yung ano, regalo.
Battle big Because
Binalot ko yung ilalim. Ito yung regalo style niya. Itong aming Christmas tree galing pa to ng Alaska.